Patuloy na umuunlad ang laro ni Kai Sotto, hindi lamang sa kanyang pagsabak sa Gilas Pilipinas, kundi pati na rin sa kanyang karera sa propesyonal na basketball sa Japan kasama ang Koshigaya Alphas. Ang kasalukuyang season ay tila isang bagong mataas na yugto sa kanyang karera sa mga puntos at rebounds, bunga ng kanyang walang humpay na pag-improve at pag-mature bilang manlalaro. Sa kanyang 17 na laro sa kasalukuyang season, nakamit ni Sotto ang double-digit scoring sa limang pagkakataon, kung saan siya nakagawa ng mahigit 20 puntos sa tatlong sa kanyang huling apat na laro. Naitala niya ang mga puntos na 20, 24, at 25, at nag-shoot siya ng limang three-pointers sa panahong iyon. Talaga namang kapansin-pansin ang kanyang paglalaro sa Japan. Malaking bahagi ng tagumpay na ito ang kanyang koponan, ang Koshigaya Alphas, na isa sa mga nangungunang team sa B1 League. Dahil dito, marami siyang pagkakataon na mapalawak ang kanyang laro at magpakita ng potensyal. Ang kanyang playing time ay tumaas ng husto kumpara sa kanyang unang dalawang season sa liga, at mas malaya siyang maglaro at tumira mula sa labas. Sa 17 na laro, mayroong na siyang 18 attempts sa 3-point range kapareho ng bilang sa kanyang mga unang dalawang taon. Bukod dito, may 44% shooting accuracy siya mula sa tres, na nagsisilbing patunay ng kanyang pagbuti. Ang kanyang pro basketball experience ay malaking bagay din sa kanyang pag-unlad. Sa kabila ng pagiging 22 taong gulang lamang, nakapaglaro na siya sa mga Premier League tulad ng NBL sa Australia bago dumaan sa Japan, kung saan marami ring veteranong import at ex-NBA players ang kanyang nakakalaban. Ang pagharap sa ganitong mga kalibre ng manlalaro ay malaking hakbang para sa kanyang pagpapabuti. Bukod pa rito, ang Japan ay kinikilala bilang isa sa mga pinakamahusay na team sa FIBA Asia, at ang kanilang propesyonal na liga ay mas open sa pag-angkat ng foreign players kumpara sa iba pang liga sa Asia. Ang ganitong kalakaran ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga lokal na manlalaro na mas mapabuti ang kanilang laro sa pamamagitan ng pagharap sa mga international players at coaches. Ang magandang aspeto sa paglaro ni Sotto sa Japan ay bukod sa makatawid sa mataas na antas ng laro, mas mataas rin ang kita sa liga na ito kumpara sa ibang liga sa Asia. Dagdag pa, ang Japan ay nauunawaan ang kahalagahan ng pagbibigay suporta sa mga manlalaro sa kanilang international commitments, tulad ng sa Gilas Pilipinas, kaya't mas napapadali ang kanilang schedule para sa mga FIBA tournaments. Mahalaga rin ang kontribusyon ni Sotto sa Gilas Pilipinas. Sa FIBA Asia Cup Qualifiers, nagpakita siya ng kahusayan sa apat na laro kung saan nagtala siya ng average na 15 puntos at 12 rebounds, na nagbigay sa kanya ng unang pwesto sa kategory na iyon, kapwa kay Wayne Chism.
Siya rin ang pangatlo sa rebounds at panglima sa blocks, na may average na 2.3 kada laro. Sa laro kontra New Zealand, isang game-changing performance ang kanyang ipinakita na hindi lamang nagbigay ng puntos kundi nagbago rin sa takbo ng laro. Si Sotto rin ang isa sa mga pinakamalaking asset ni Coach Tim Cone sa sistema ng Gilas. Isang high IQ na big man, siya ay versatile sa parehong depensa at opensa. Sa kanyang edad na 22, napaka-promising pa ng kanyang karera, at may mataas pang potensyal na maabot ang kanyang pinakamataas na antas sa paglalaro. Sana ay magpatuloy ang kanyang pag-unlad at manatili siyang malusog sa kanyang career.